Hello, good afternoon mga kaabay. Welcome to my YouTube channel. Ito na po mga kaabay <clears throat> ang aking kinabit na tiles. Natapos na po. Katatapos ko lang po kasi nag-iisa lang ako. At sa hindi pa nakakaalam sa aking posisyon, sa dati pa po ako sa Intel. Sa mula nung umpisa ako pumasok sa Intel, lahat ng ginagawa namin, pinag-aralan namin. Una, pwede kami pumasok sa isang area na parang siraulo. Pwede kami pumasok sa construction or ano. Yan. Ito na po yung trabaho namin. Kaya ako, all around po ako. Kaya hindi ka basta-basta magsulod na pumasok ng Intel kung wala kang ibang alam. Kaya ito ako, kahit saan mo ako ilagay, pwede nyo man ako ilagay sa pagpapasira-sira sa ulo. Ayan, marunong din ako niyan. Yan, tanda din ako dyan. Pwede man din ako magpa bakla-bakla. Magaling din ako dyan. Lahat ng bagay po kaya kong gawin. Maliban lang siguro mag-drive ng eroplano, hindi ko kaya. <laughs> Kaya yun mga kaabay, at natutuwa ako sa aking trabaho dahil sa itong posisyon ko ngayon, nagamit ko. Kasi itong pagkakabit ng tiles mga kaabay, extra income ko rin ito. Nakita nyo man oh. Ayan. Extra income ko ito. Alam po niyo magkano ang bayad dito sa akin. 10K ang bayad sa akin. Kaya ito lang, pasimple-simple lang. Kaya Ganito lang ang trabaho ko. Enjoy naman po ako sa aking trabaho. Ngayon, medyo nakapahinga-hinga na po ako sa duty sa police station. Gawa ng nandito po ako sa eskwelahan. Pero kung kailangan nila ang tulong ko, automatic naman po ay nandyan po ako sa police station. Okay mga kaabay, at ako ay magpapahinga muna. Para ano mga kaabay, pagod ako. Pagod na pagod ako mga kaabay. Wala akong Yan. Wala po tayong helper. Ay, ay. Wala po tayong helper mga kaabay. Solo-solo natin itong pagkabit ng tiles. Kaya nakakapagod. Yan. Balik po tayo sa pwesto, sa aking tambayanan. Kaya balik po tayo. Magpapahinga po tayo. Tapos naman, papahinga muna tayo mga kaabay. Nakakapagod. Pagdating ng principal ngayon, o kung pupunta man siya ngayon, at least nakita niya niyang trabaho ko, tapos na, bayaran na agad kami. Oo, di ba mga kaabay? Ito, wala kasi ibang nakakaalam sa trabaho ko. Tago po kasi ito, eh, hindi po pwede tayo lantaran kasi gawa ng sinabi ko lang po sa aking mga vlog dahil sa vlog malang po ito ang sinasabi ko, pero sa personal walang nakakaalam. Ako ay isang intel. Ang pagkaalam nila, ako ay ultimo lang. Ayan mga kaabay. Nakakapagod. Nakakapagod mga kaabay isipin na sa ating pagtatrabaho ay halos lahat nagawa natin. Pero ito naman, balita ko naman daw malilipat naman ako destino.
Depende sa order sa aming nakakataas. Kay kung malipat naman ako, siguro mapalayo na naman ako rito sa mga bata. Sigurado hanapin naman ako itong mga bata nito. Eh, wala man tama, wala naman tayo magawa kasi trabaho natin yan. Tapos na? Oh. Kala, abi ko kung nagbakal ka na to pagkaon mo.
Then?
Di nagto na ka nagkaon sa inyo. Grabe, pamaol ko sa likod ko, lawas ko.
Kapoy ay.
Kapoy, pero okay lang. At least, Wala pa kami mag-istoryahan ni ma'am.
Ni ma'am.
Mabal-an na karon pag-abot.
Ano ba tata si ma'am?
Basta hambal niya sa akon, ano lang, itakod mo lang nong. Itakod mo lang. Tapuson mo lang dayon kay hambal naman ni tata, nong hindi lang kamo manukot kay ma'am nong kay tungod ari kamo nag-obra dire. Hambal ko, hindi naman ako nag-ano, nagpresyo o hindi man ako naghambal sa iya nga amo na Man tata.
Amo na ba niya?
Pero mabal-an na karon pag mag-abot si ma'am, makita na niya ang takod ko.
Oo.
Oo. Sigurado na may ibibigay sa, ihatag sa akon. May ano na lang na ya, nang tagaan na lang ko da. Okay na. Bisan bakal lang bugas, ah. Hindi na kinahanglan na ano, madlagko anay, ah. Basta importante nakita niya ang obra ko. Kay nadami na, nagdami na naghambal sa akon, mga teacher o maestra kag maestro na kuwaon kuno ko nila, pagpatakod kuno sa ila balay. Tiles. Ko, hambala lang ko kay ano naman, nang basta lang wala lang ta duty, day off ko, pwede ko da maka, ano, makaobra.
Damo sila, lima na sila ka naghambal sa akon. Ayan, mga kaabay, at pasensya na kay medyo nag-Ilonggo ako. Eh, may kausap ako na upod ko. Yan. Ang ganda ng mga view dito sa mga kahoy, ano, punong kahoy, mga kaabay. Ayan, malalaking kahoy. At mga kaabay, pasalamat din ako sa inyong suporta na hanggang ngayon nandyan pa rin kayo. At shout out ko man ang aking team na team YouTuber ay shout out ko si Host Puga, Juban Music, Host Pogi, Ma'am Melanie, shout out. Ma'am Aurora, shout out. Ma'am Josie, shout out. Ma'am Lisa Guapa, shout out. At Ma'am Kulats, salamat po, ma'am, sa pag-play mo sa aking ano, ma'am, video. At ako ay siguro, ma'am, makapag-apply na ako. Thank you, Lord. Thank you. Thank you to sa team na kahit papaano po ay may malasakit po kayo sa aking channel. Ayan, mga kaabay, at hanggang dito na lang. Okay, bye-bye, mga kaabay.